So hello guys, welcome back sa ating YouTube channel at Facebook page na rin. So ngayong araw na to, nandito tayo sa Barangay Salugon, San Jose, Camarines Sur. Isang araw na naman ng kwentuhan at titingnan natin yung ika-third day ng First Bicol Diversified Farming Agri dito sa San Jose, Camarines Sur. So eto guys ay expo. Ibig sabihin guys, magkakaroon ng kompetisyon, labanan ng mga iba't ibang kumpanya. Pagalingan sila sa pagtatanim ng mais at syempre yung kung sino yung mananalo, yung may pinakamaraming bunga, pinakamaraming yield. So tara guys, silipin natin paano ba ginagawa yung pagtatanim ng mais na yan para yung mga katropa natin matuto sa pagtatanim ng mais at syempre higit sa lahat lalong kumita. Importante kasi sa panahon ngayon na kapag nag-invest tayo, syempre kikita tayo, lalong-lalo na sa farming. Tayo ngayon guys ng price ng mga feeds na pakain sa baboy. Tingnan natin kung may... So eto guys yung traktora, nagbubungkal pa rin ng lupa. Pero may part dito guys, ito ay 7 to 8, 10 hectares na lupain. At ito nga ay tatamnan guys ng mais. Pero halos 7 hectares lang to 8 hectares ang gagamitin para sa mga sasali na iba't ibang kumpanya. Magbibigay sila guys ng pananim na seeds at yun yung gagamitin na itatanim nga dito sa lupain na to. Iba't ibang klase ng mga binhi ng mais at doon natin makikita para sa mga katropa natin na nagtatanim ng mais kung ano ba yung pinakamagandang gamitin o sulit gamitin, at kung yun na yung ginagamit ninyo, ituloy-tuloy nyo lang. At doon naman sa iba na mananalo dito, syempre bagong kaalaman, dagdag kaalaman para sa atin yun, di ba? Maganda kasi guys yung nakikita natin na ano ba yung magandang produkto na gamitin natin sa ating sakahan para lalo tayong kumita. Pero syempre, i-take note rin natin na yung lupang pinagtataniman natin, isang factor na nakakaapekto yan. At syempre yung weather, yung tubig, yung klima, yung panahon sa ating lugar. Kasi alam naman natin na kahit na napakaganda guys ng seedlings na gagamitin natin, eh kung yung panahon naman ay hindi nakikibagay sa atin, yung pagkakataon eh hindi nakikibagay sa atin, talagang medyo mahirap, di ba? Kaya nga, nandito tayo guys sa ikatatlong araw ng pagtatanim ng mais dito sa First Bicol Diversified Farming Agri Expo dito sa San Jose, Camarines Sur. Ito guys ay initiated ng MAO o Municipal Agricultural Office ng San Jose sa pangunguna ni Ma'am Grace at syempre ng LGU ng San Jose sa pangunguna naman ni Mayor Gerald Peña. So, eto na guys yung mga magsasaka na nagtatanim ngayon at mamaya guys i-interview natin yung iba't ibang mga seeds company kung ano ba yung ibibida nila na magandang gamitin dito sa pagtatanim ng mais para yung mga magsasaka natin eh, kumita na ng maganda, di ba?
So ito yung masisipag nating mga magsasaka. Ayan, at saka yung mga kalabaw nila, talagang ano. Ayun. So mais rin po yung itatanim dito, ano.
Mais din.
Ito. So merong modern technology na ginagamit yung traktora at ito nga, manual naman yung ginagawa dito. Boss, yung isang ektarya, ilang araw natatapos sa pagbubungkal ng lupa kapag manual? Talagang ano. Ito yung kalabaw na gamit ni ano, ni Manoy. Talagang ayun. So ito yung lupain. Pinubungkal. So ito guys, kasama natin yung mga nagtatanim ng mais dito sa Barangay Salugon pa po ito, ano, sakop pa ng Barangay Salugon. So, boss, anong tawag po sa ganitong ano, ganitong mga machine bang matatawag yan o ano?
Improvise
Sibling corn.
Improvised?
seedling.
Gone.
Ah, kumbaga yan na po yung ano, instead na
Improvise seedling corn.
paano-ano pa, ito na po yung gagamitin, ano. Sariling gawa po yan o nabibili yung ganyan?
Sarili kong gawa to.
Oh, ayos po, ano. Maganda.
Ganito. Lagi may isa kang naiiwan at sunod-sunod na yung pagkano.
Opo. So, sabayan natin guys. Ito.
Ganito.
Bali, ito boss, pang ilang araw nyo na napagtatanim yung ganito?
Dalawang araw dito po.
Padala na araw pa lang to dito.
Ah, 2 days. Tapos ito, mas maganda yung ganito, ano, advantage kasi hindi nayuyuko-yuko yung mga magsasaka. Diretso na.
Ito naman, mas madali ito eh. Ito lang.
Opo. Para lang naglalaro, ano. Pero at least talagang ano, tusok na tusok sa lupa.
Saka di ka na magtatabo ng lupa, diretso na.
Opo. Kumbaga nasa loob na po, ano.
Naiiwan yung mais.
Okay lang po na maapakan yung ano, yung nalagyan. Ang isang hektarya po, mga ilang araw natatapos?
Sa mga kaya lang. Oras lang po, oras lang.
Oras lang sa ganito. Okay lang bang magtanim ng mais kahit na umuulan?
Hindi po.
Ah, kailangan talaga medyo maaraw. Anong pwedeng maging epekto sa mais kapag nagtanim na maulan?
Ano, nabubulok po.
Ah, nabubulok. Yung kapag nababad sa basa po, ano? Sa tubig.
Eto guys, ito yung nagustuhan ko dito. So ngayon lang din tayo nakakita ng ganitong ano, parang machine. Ayan, na ginagamit nila. So tama nga, mas madali yung pagtatanim. Tapos hindi rin hirap sa mga magsasaka kasi hindi sasakit yung likod nila. Yung nakikita rin kasi natin yung mga nagtatanim ng palay talagang ano, taas baba, taas baba. Pero ito, talagang ano, tusok-tusok lang tapos pa isa-isa nilang nilalagay. Ito boss, hindi pwedeng pagsabay-sabayin ano.
Sabay-sabay yung pong,
Yung buhos dyan sa ano, pa isa-isa lang talaga ano.
isa-isa lang.
Ayun.
Isa-isa lang talaga ang lagay mo.
Para pag shoot sa butas, isa lang po yung nakapasok ano.
Diretso ka lang. Huwag mo lang ang lagay ng isa.
Bali sa inyo po, isang tao, isang guhit na diretso ano.
Isa lang.
Ayun. So ibig sabihin boss, ang isang ektarya, mga ilang oras yun kapag ganito karami yung nagtatanim?
Oras lang.
Mga wala pang isang oras o dalawang oras? Mga dalawang oras okay na.
Dalawang oras.
Ito guys, believe tayo dun sa sistema nila, sa proseso nila ng ano, ng pagtatanim. Akala ko dati yung ano, wisik-wisik lang, sabog-sabog lang. Yun palang nakita natin na winiwisik-wisik, sinasabog-sabog. Ito pala guys yung nakikita natin ng mga puti-puti na parang asin, parang buto ng ano ba yan? Buto ng okra, yung laki. Pero ito, abuno na pala to sa lupa para maging maganda yung pagtatanim ng ating mga ano, mga farmer, corn farmer. Ito, talagang ano. Ang ano lang dito guys, ang disadvantage sa ganito na patag na patag is yung sobrang init. Tapos kapag biglang umulan naman, talagang buhos na buhos sa'yo, sambot na sambot mo kasi halos walang masilungan, nasa gilid talaga yung silungan. Ang kagandahan dito guys, marami silang sama-sama na nagtatanim kaya mabilis yung trabaho. Sabi nga nila, yung isang ektarya kayang tapusin ng 2 oras lang. Boss, dati boss, ganyan na talaga yung ginagamit yung pasistema ng pagtatanim ng mais o manual, yung nilulubog-lubog?
Natin, linulubog-lubog ngayon. Ito na.
Sa ibang mga taniman po ng mais, gumagamit na rin ng ganyan.
Ganito na ang ginagamit na.
Talagang ano, no, advantage na po ano. Mas madali nga naman talaga kapag ganyan yung ano, yung sistema, hindi mahirap, hindi masakit sa likod.
So eto guys, kung mapapansin natin, nandun sa gilid nila o kaya sa harapan nila yung lalagyan nila ng butil ng mais, yung mga seeds. Tapos paisa-isa nila guys na ano, kinukuha at nilalaglag nga dyan sa ano, sa anong tawag po sa ganyan? May imbudo ano sa ilalim. So tama nga naman, pagdating dun sa baba, nakashoot na. Talagang yung isang linya guys na ganito, napakabilis nilang matapos. Ayan, para lang silang ano, naglaro ng track and field ano. Pero kung sa magsasaka to guys, talagang ano, masakit sa likod ng tsaka sa baywang ng mga magsasaka. Lalong-lalo na yung mga nagtatanim ng palay. Pero eto, at least hindi na sila payuko-yuko. Talagang ano lang, ang kalaban lang nila dito guys, talagang yung init. So kaya kung mapapansin natin, talagang mahahaba yung suot nila para hindi mabilad yung balat nila, katawan nila sa ano, sa arawan. So eto na guys, halos ilang minuto lang guys, saglit lang nila, nakabalik na naman ulit sila dito. At eto guys, ang kailangan na importante dito is kapag nataniman na guys yung isang linyada na katulad nito, nakita nyo yung may guhit na parang linyada. So ibig sabihin isang tao guys yung magtatanim dyan para at least hindi doble-doble. Nakita nyo guys yung sipag ng ating mga ano, mga magsasaka talaga namang ano. Ito halos 10 hectares yata ito kung makukover lahat na taniman to ng mais. At hoping tayo na maging sulit yung ani nila pagdating ng Abril. Ngayon December guys, so April yung expected na anihan na manetong mga mais na to. Isang ektarya, mga ilang sako o ilang butil ng mais yung pwedeng itanim?
Sa isang hektarya, mga dalawang bag.
Mga dalawang bag.
Oo.
Ang isang bag boss, mga average, magkano yung presyuhan yun kapag sa market price? Walang
Ah, kaya yan, 35,000 yan.
35,000. Isang ektarya, yun yung gastos.
Ay, sa gastos, isang hektarya.
Mga approximate po, magkano yung pwedeng gastusin sa isang ektarya kung magtatanim ng mais?
Mga 35 to 40,000. Mga ganun po, ano?
Mga 20 lang.
Opo.
Mga Oo.
Mga 20. Pero yung lupa, malpatag na na ganito, hindi na masyadong bungkalin po, ano? Ito. Yung dalawang bag, boss, mga magkano yun? Sa isang ektarya, dalawang bag yung pwedeng maubos na seeds po.
Dalawang bag.
Tapos yung isang bag approximately, magkano yung pricing yung mga ganun po?
Yung isang bag, lampas 5,000 yata yan.
Mga 5K.
5K.
Ayun, mahal na rin po pala, ano. Sa bagay, maganda rin naman yung naaani rin talaga sa ganito po, ano. Basta maganda yung makiayon yung panahon po, ano. Ito, ayan oh, ang bilis nga ng bossing, oh. Kapag sa market, boss, bibilhin yung ganyan na yung ginagamit ninyo, mga magkano yung pricing niyan?
Mga kaya ito, minsan 1.5 ganyan.
Mga 1.5 na yung sa bawat isa.
Oo.
Tapos sa isang ektarya, mga ilang tao yung approximate na nagtatanim?
Depende kung sino gusto sumama sa amin.
Oo.
Hati-hati na lang.
Opo, pero on average, ang pagtatanim po ba ng mais is hindi yung katulad sa sakahan na per head yung ano, per araw.
Hindi.
Sa isang ektarya po, magkano po yung ano, yung package?
Kaya ano eh. Kaya namin ito. 4 bag yan.
Ah, per bag.
Bag.
Sa per bag po, magkano po yung ano?
Minsan 1.4 ganyan.
1,400. Tapos hati-hati na lang po. Pero okay na rin po yun, ano, at least marami pong magkakasama, ano. Ang ganda dito kasi presko, tapos ano, patag na patag, ano, talagang kitang-kita. Ito guys, oh, 360 views.
Mamaya pakita na namin yan.
Anong page mo talaga, sir?
Opo. KaBuddy Moko po.
Ah, KaBuddy Moko lang.
Opo.
KaBuddy mo.